May nakita ako. Ayan o. Ih, ayan o. Grabe, nasa harap ko. Kinilabutan ako, mga boss. Ayan o. Sa gilid ko lang. Kita niyo yan? Dito, dito, dito. Dito banda siya. Dito banda oh. Ih, kinilabutan. Ih, hindi ko ano po. Ang lapit. Ayan o. Grabe, natutulog. Ito ulo, mga boss oh. Natatakot ako. Ay, ulo oh. Katakot, mga boss. Nakakatakot. Ganun pala pag malapit ka sa ganitong bagay. Pag nasa malapit ka, nakakatakot pala, mga boss. Ito pang isa oh. Grabe. Katakot. Ano ito, mga bossing oh. Grabe oh. Nakakatakot. Grabe. Ngayon, first time ito, mga boss, na malapitan, oh. Ano? Kita mo naman yung mga boss, oh. Katakot, oh. Ah. Grabe. Hanap pa tayo, mga bossing. Grabe, kinilabutan ako. Grabe. Patingin natin, katukin natin. Nakatingin lang sa akin eh. Ito malupit. Ito. Ayan oh. Kita niyo, mga boss, ayan oh. Ito malupit oh. Oh. Nasa ilalim ng po tubig oh. Ayan oh. Eee! Grabe. Harap-harapan yung mga boss. Ang laki. Grabe oh, nakakatakot oh. Nakakatakot. Hindi siya nagalaw. Ayan oh. Grabe naman yung pangil niya oh. Grabe yung pangil niya. Ayan oh. Pambihirang pangil yan. Nakakatakot. Ayan oh, sa baba natin. Ayan, dito tayo sa baba. Ayan oh. Yung buntot niya oh. Ang laki niya. Ang laki. Grabe, ang laki. Lalo ito. Ayan oh. Tingnan niyo, mga boss oh. Grabe, ganda. Harap-harapan yan, mga bossing. Ayan oh, nagalaw po yung isa oh. Ayan oh. Ayan oh. Grabe, ganda oh. Lapit niyo oh. Ayan, mga boss, ang lapit oh. Ano ang pangalan nitong ba na to? Malaki rin. Ayan oh. Dalawa sila, dalawa. Baka meron pa ito oh, mas malapit oh. Ayan oh, kasi hindi sila nagalaw. Ah, ayan, nagagalaw na. Ayan. Ayan oh, ay lumabas yung ulo. Ay, nasa tubig sila, mga boss oh. Ayan oh. Ay. Ayan oh. Ang bilis lumangoy. Ang lalaki niyan. Ayan oh. Eh.
Grabe, lalaki. Kita nyo mga boss. Ang bilis lumaki, malaki. Yan siya oh. Oh. Grabe. Yan na. Lumabas na siya. Ayan mga boss oh. Kita nyo yan? Grabe. Oh. Grabe itsura niya oh. Mainit pa kasi mga bossing, mainit pa. Kaya yung iba hindi pa lumalabas. Marami yan dito. Ayan oh. Eh,
لا تفوتوا فرصة نرى
yung iba kasi nandito pa sa tulugan nila, nandito sa loob. Ayan, nandito sa butas na yan. Dito sa butas na yan oh.
نتمنى لكم أمتع الأوقات في حديقتنا.
Ayan pa siya lumabas yung isa. Ayan.
Don't miss the.
Si Mangkoy. Ano? Ay, galaro. Mangkoy. Ano ito? Eh. Si Mangkoy oh. Nagalaro si Mangkoy. Ayan sila oh. Maliit. Ang cute oh. Eh, eh. Eh. <laughs> Ang cute oh. Yun naman mga boss oh. Ang cute oh. Oh, pinasyal ko na kayo dito boss ha. Para makita nyo lahat oh. Ito tayo sa Al Ain Zoo. Ayan sila oh. Ayan oh. Ang kulit oh. Eh, <laughs> kumakain oh. <laughs> Kumakain sila mga boss. Ang laki. Pag pumasok kasi dito mga boss, may entrance. Ayan. Kung gusto mong pumunta dyan, mas malapit sa kanila at ikaw mapapakain, may entrance. Ayan oh. Kumakain sila mga boss oh. Ang laki. Haba ng liig eh. Ayan. Ito isa oh.